Yung unang pinunta natin na demolish ng mga bahay dito yan sa Timalan Concepcion, malapit sa Antero Soriano Highway. So dito yung construction nitong ramp. Tapos itong next part natin, dito na tayo sa Timalan Balsahan, kung saan dito gagawin yung rotonda. Dito yung paikot, daanan ng mga sakyan, diretso hanggang dun sa may dagat area na yan. So part two natin, dito naman tayo sa Timalan Balsahan na, na kung saan itong way na to, diretso na. So dito may pakita ko rin sa inyo itong next part ng mga bahay na na-demolish. Ito po yung sa Bataan at yung isla na nakikita mo, yan po yung Corregidor Island. Ang Bataan Cavite Interlink Bridge ay thirty-two kilometers. So ito ay dadaan sa Manila Bay at maglilink dito sa Mariveles in Bataan at Naic Cavite. So yung travel time mo dati na abutin ng four to five hours, ito magiging forty-five minutes na lang pag natapos.
Dun sa kabilang kanto naman daw, may demolish din. Ito, clear na to dito kung sakali kasama, no? Puro mga palayan na lang.
Ito na yung Timalan Balsahan na pupunta natin. So mga ilang meters lang, dito yung rotonda kung makikita niyo design nitong ginawang uh, project. So dito kasi kung makikita mo sa aerial view, puro mga bakante lang. Kaunti lang yung mga kabahayan.
Ito, nandito na tayo. Papuntang ko na rin to, Timalan Balsahan. Medyo malayo pa pala. So ito, pabalik to ng Antero Soriano Highway. So nandito na tayo ngayon. Ito naman yung kasama sa na-demolish. Ito, malaki din yung mga bahay na tanggal dito. Ito kabayan, pag diniretso mo, Timalan Balsahan na, na doon matatanaw mo na yung dagat. Ito yun, no? Malaki din itong bahay na demolish eh.
Naging uh, imbakan mo na sa for the meantime. Dami mga kanas, styro. Yan. Yan o. Bataan Cavite Interlink Bridge. Yan. So isa, isa, isa rin to sa bahay na demolish. Wala na, wipe out na yun. Yan o. Dito sa kabila, wala, puro bakante na. Dahil mga kalakal. Although dito sa lugar kasi kung makikita mo sa aerial view, puro mga bakanteng lote lang siya. Parang mga palayan lang eh. So siguro kaya dito pinili yung daanan para at least konti lang yung mga bayan na tatamaan. Ito po yun, no? Dito wala na. Puro mga bakanteng lote na lang.
So ito yung part one na na-cover natin. Ito yung Antero Soriano Highway at part pa to ng Timalan Concepcion. Ito yung mga bahay na na-demolish. Yan, kasi dito kung makikita nyo dun sa sample na design, parang ramp or entry point ng mga sasakyan dito dadaan yan. At itong part two natin, yan na po yung Timalan Balsahan. So kung makikita nyo sa design ulit, dito yung rotonda, dyan papasok yung mga sasakyan. So yung update naman dito sa project, I think ngayong pagkatapos ng two thousand twenty-five yung pag-start. So abang lang natin doon. Tapos uh, marami, um, ito ay ma-divide into seven contract package dito sa project. So itong thirty-two kilometer four-lane interior island bridge na magko-connect sa Barangay Alas-Asin in Mariveles, Bataan to Naic, Cavite. So ang tulay na to ay meron siyang two navigational bridge, ang four hundred meter North Channel Bridge and nine hundred meter South Channel Bridge. So expect na ito ay mag-traverse dun sa Corregidor Island. Yan. So tapos eighty percent ng structure nito ay over the sea. So talagang uh, maganda, no? Kasi ito yung first daw na longest water bridge dito sa Philippines. Kung, na kung nakadaan na kayo dun sa Cebu Cordova Link uh, Expressway dun sa Cebu, ganyan din. Pero ito mas mahaba to.
Yung sa bidding naman, marami mga contractors ang nag-bid dito. Meron din mga Chinese contractors. So yan yung abangan natin. Pero ngayon, ito po yung part two natin. Ang next part natin, doon na tayo sa may dagat area. Pakita ko sa inyo ito mga kabahayan na kasama din sa mga na-demolish at kung ano ng latest update doon. Malapit sa kwanto, eh, resort din. After pala ma-demolish to, ang dami mga styro. Ako yata, may mga nagbabantay ito, mga nangangalakal. Dito mo siguro nila inimbak. Yan. Pero overall dito, yung mga lote na yan, I think mga palayan, no? Talagang malawak. Tapos ito, ang dami mga pabahay, oh. Ito yung private ko yata to, subdivision. Ayan. Dami. Hindi tatagal, no, itong area na to. Dadami ang mga commercial uh, establishment dan, di ba? Nung intro natin. Uh, kan lang, mga six minutes simula dito, ang dami ng mga bago. No? Dito sa Naic Cavite, marami talaga mga pabahay dito. Katulad dun sa Hyacinth, Parkstone. Isa kasi ang lugar ng Cavite na maraming mga bakanteng lote. Kaya dito yung karamihan ng mga pabahay na pinapagawa. Yan yung mga nakatira sa mga danger zone galing sa ibang lugar ng Metro Manila.